Parang lagi nilang sinasabi, may V A W C naman. Sa divorce, pati yung lalaki naman protected. Hindi lang laging kaya na yan isolve ng V A W C.
Oo.
Hindi lang naman babae yung naaapektuhan. May aggravated party din naman ng mga lalaki. So, kailangan maprotektahan din natin sila. Kaya hindi siya mag-i-equate doon sa kung ano makukuha mo doon sa V A W C.
Ah, alam mo, meron na akong experience in my long years of practicing litigation in family law. Meron na rin ako na-experience na may mga lalaking inaabuso.
Mm.
Hindi ako nagbibiro dyan. May mga lalaking inaabuso ng babae.
Yes. Mm.
It, it worked both ways. Kaya lang, ang kadamihan po talaga sa Pilipinas, ang babae ang talagang nabibiktima.
Ang sana lang maintindihan ng mga ganong argument na meron namang V A W C, hindi naman ibig sabihin magkakaroon ng divorce, madidisqualify na yung V A W C. Pwede ka magsampa ng kaso for V A W C habang nagsasampa ka ng kaso for divorce.
Tsaka ito, ibig sabihin nito, meron kayong isang legal bond. Kahit na paghiwalayin kayo sa pamamagitan ng legal separation, nandun pa rin sa isip nila.
Mm.
Nakasal ako sa dambuhalang yan. Mental torture po yon. Yung mental health talagang bumababa ng bumababa. Eh di ba po, yun po ang dapat nating sagutin. Ngayon, kung puputulin nyo ang kasal sa pamamagitan ng diborsyo, halimbawa ay after the marriage, tinangka kang patay ng asawa mo. Eh hindi pwedeng annulment yan.
Mm.
Di ba? Hindi naman kasi existing at the time of the marriage eh. Kaya diborsyo po ang pwede dyan. May legal way out po sila talaga po, sa totoo lang, sa mga napapaputol kong kasal noon. Ang buhay po talaga ay gumaganda. Natatanggal sa kanila yung negative factors.